Guys, kakarating lang namin, oh. Ano isda yan? Laki, oh. Sino nakahuli niyan?
Si Eman. Ayun, ulit oh.
Oh! Fish on na naman, fish on. Nakakaapat na tayo. Malaki, malaki. Oh, good size again.
Oh.
Ay, dito na tayo.
Ba't pa tayo mangangawil kung wala nakakahuli?
Laki, oh.
Dapat.
Ayun, oh, laki, oh. Guys, wala pang five minutes yan. What's up, guys? Magandang umaga sa inyo. Fishing tayo ngayon, fishing. Tingnan nyo muna yung ibang spot, oh. Woo! Fish on tayo, fish on. So, try natin mag-cast dito. Let's go! Try natin. Medyo tawag pa, mga ka-anglers.
Shout out, shout out.
So, ayan guys, dumating kami dito mga nine o'clock. So, itong huli namin mga
Last cut mo. Yeah.
mga thirty minutes. Ayan na. Ayan na huli namin. Whew! Dito tayo ngayon sa Abra de Ilog. So, habang naglalakad kami, nagkakas na rin kami. So, ayan, malawak yan, oh. Hanggang dun. So, mamaya update ko kayo pagka nandun na kami sa area na pupunta namin. Yung place, mga boss. Whew! Medyo nagpapababa pa ng tama ito. <laughs> So, nung papunta kami dito, medyo maambon-ambon. Ngayon, nawala na. Tingnan natin, may magandang view dun.
Na tayo, malapit.
Whew! So, ayan mga boss, ang area. Napakaganda. Ayan, mga kasama natin, si Bernice, Louie, si, uh, si Evan, tsaka si Jazz, tsaka si Fernando. So, dito tayo dadaan. Medyo tawag pa. Mamaya pa nga pa ng kate. Mamaya akyat tayo dun sa bundok na yon. So guys, ito na yung dulo. Ayan. Merong hagdanan. Paakyat dun sa kabila. Tayo akyat. Medyo malayo din ang nalakad namin. So ito siya, ganito siya katarik. Ayan. Natin ang view mamaya dun sa taas. So kanina, habang naglalakad kami, nakarami na kami. So ihaw lang natin, ihaw. Ito na yung place. Oh. Phew. Wow! Woo! Doon tayo magkakamp. Yan, mga kasama natin.
Naghahagis na sila. Shout out Occidental Mindoro Tamaraw Anglers. Shout out sa inyo. Pakagandang spot. Ay, may daan talaga siya, no? Ayun, nakahuli ata yung kasama natin, si Bernice. So ito na yung daan guys. Ayan. Ayan. Napakagandang spot. Phew! So tara, dito tayo. Catch and cook tayo mga boss, catch and cook. Try natin mag-cast dito. Yeah! Phew! Para may kumutib. Oh! Phew! Release, release! Release natin mga boss. Pal napakaliit. Oh, madulas. May daan oh. Pero pag tinignan mo yung view, wow! Maganda. Ayun, oh, dun tayo. Hello, wow! May parang cottage dun. Parang kubo-kubo. Ayan.
Ano yan? Pawikan yan yung ano?
Maganda.
Yung mapipis.
Ano yun, boss?
Mapipisa yung pawikan dun yun.
Ha?
Dun, pawikan.
Pawikan?
May itlog.
Pwede makita?
Pwede, pero gagalawin.
Okay, tingnan natin yung pawikan doon. Ayan.
Hindi na siya egg.
Ah, egg pa lang. So guys, yung mga may screen na yan, mga pawikan yan. Mga itlog ng pawikan. Woo! Yan sila ate. Ew.
Tabi.
Saan ka tayo maglulutuan? ten thirty. Oh! May kumutib. Aba! May listuhan na eh.
Natawa-tawa.
May kumutib mga boss. May nag-strike, may nag-strike. Pinestuhan tayo ni Jazz. Pinestuhan tayo ni Jazz. <laughs> May nag-strike kanina. Yun! Fish on! Fish on tayo, fish on. Fish on! Okay, sabi na may nag-strike eh. Woo! Sabi na may nag-strike eh.
Alam dito.
Nasabitan lang siya oh. So guys, ito yung huli namin. Ayan. Puro good size.
So nag-start kami ng nine o'clock. Time check, mag eleven o'clock na. Catch and cook tayo. Ihaw natin to, ihaw. So, tanghalian muna tayo. Hindi pa kami kumakain eh. You! Ito yung pabalik pero doon tayo magkakamp doon. Good size.
Pinalutang. Ha? Pinalutang. Pinalutang.
So pahinga muna kami.
Tama na.
Sarap ng ulam. Ulalam.
So habang naghihintay, kain muna tayo. Oh.
Sing aling, galing Laguna.
Sing aling.
Ingat ka, mataas yan.
Mm.
Ako muna ulo.
Nasa na isa dyan na hulog.
Kaway ka, pre, kaway.
<laughs>
Uh,
Kita ka sa T V.
Eh.
T V.
Latag.
Tatag.
Oo. Ha? Latag.
Nakalatag.
Dito sa Udalo. Puno ng Udalo.
Ah, taga Udalo.
Oo.
Ayan si Kuya, taga Udalo. Ah, and cook tayo mga boss.
Layo, tingin ka ng mga hayop.
Ew.
Ay na, Fernando.
Ang lalim!
Eh, tiling.
Ang lalim, parang hirap kunin.
Ew, pugita.
Ano yung durian mo?
twenty. Iba-iba yung kulay niya, oh. Oh! Oh, lalangoy na siya. Anong oras na ga? O, pahinga muna kami. Mga ilang oras lang. Busin lang namin tong tubig.
Nahuli nila.
Oh! Akin ito! Yummy. Oh.
Dala din naman.
Sarap na sarap si Eman sa talakitok na huli ko.
Hindi niyo maluluto ang huli ko. <laughs>
So, pabalik na tayo pero fishing pa rin tayo mga boss. Medyo nabulabog yung area kasi kanina tambakan na ninisi dito. Kahit hanggang ngayon, oh. Ayun, oh. Kaya kakalubog lang.
Ibang klase yan na green. Kasi ito, kita ka?
Ha?
Kita ka?
Oo.
Ba? Ayos ano, meron pala yan sa tabi.
Meron nga.